Dito sa bayan ng San Jose del Monte, meron iba't ibang uri ng tulay. May mga tulay na may kanya-kanyang storya at kanya-kanyang kwento. Subalit, merong isang tulay na tila dinaanan na ng mahabang panahon. Matatagpuan nga pala itong tulay na to dito sa boundary ng San Jose del Monte at ng North Caloocan. At isa rin to sa pinapaniwalaang nilakaran ni dating Pangulong Emilio Aguinaldo. Kasama ang kanyang hukbong Katipunero at patungo sila noon sa Biak na Bato. Kaya tinawag ito na Aguinaldo Bridge. Pero ayon sa mga sabi-sabi, mga kwentuhan, itong tulay na to ay naitayo pagkatapos ng digmaan ng Pilipino at Amerikano, mga panahong nineteen forties to nineteen seventies. At ang tulay na to ngayon ay bahagi na ng Colinas Verdes Country Club na pagmamay-ari ng mga Araneta. Abangan nyo ang susunod na kwento ng tulay na to sa aking susunod na video. Alright.